Hello guys! Tortang talong para sa Pilipino. Alam niyo naman po, paborito ng Pilipino ang tortang talong. Ayan po guys, nagtorta po ako or nag-ihaw ako ng talong. Inihaw ko lang po siya sa kalan kasi hindi sa amin pwedeng mag-ihaw ng talong sa labas ng bahay kasi po is para kaming naka-apartment <laughs> Ayan po ang aking inihaw na talong. At pagkatapos ko pong aking inihaw is binalatan ko, of course, bago natin ito torta. Ayan po, hindi ko na po pinakita sa inyo yung aking pagpe-prepare ng itlog. Ayan po, inilagay ko po siya sa itlog at bago ko lang po siya ipinrito. Ayan po ang ating tortang talong for dinner. Yun lang po. Salamat. Thanks for watching, guys. Follow for more. Bye! At may pahabol po pala. Meron kasing isang malaking talong is pinirito ko po siya. Yun lang po. Salamat!